Yung
Tangke?
Water pump?
Water pump? Hindi, kung malakas yung tubig, naggagawa ako ng, yan.
Ay, man. Nasulod yan eh.
Oo, nagagawa ako ng kwan dyan.
Kasi ito ang Ako nga
Ng, alalad.
Oo.
Hindi, nakan din ito, brad ko yun. Kuwan kasi, ito, tanggalat na mong kay, waray naman kagagamit sira. Hindi pa ka nang sira. Ang medisina, ada di, medisina.
Tinanggal ko muna pansamantala eh. Baka sakawin. <laughs> Ay, sakawin.
So, ano ito mo mauma? Ano ito mga tanom din?
Saging, Damo la ang mga kuwan, fruit bearing.
Damo la.
Mangga, langka.
La. Kuwan na, Amuraw na yun.
Igot.
Amuraw na. Mga kuwan yung mga kahoy, mga
Kuwan, mga tangkal.
Talisay, kung butang talisay kay para maglumla.
Magbinugang pa kung Okay. Ipaparibit na naman din yun. May problema.
Jadi kung posible, mabutangan pa ini. Pag anay naman, anay.
Mag-anay, mag-anay mga kontak.
Oo. Ato din na lang sasabtan.
Gamitin
Hey guys, kumusta kayo? Nandito tayo ngayon sa Barangay Dumrog, sa kulungan. Binisita natin. So far malinis, okay. Mga baboy, malulusog.
Oo.
Si Tatay, ano ngalan niya?
Benjamin.
Tatay Benjamin, ang isa sa mga
Magawa man ang plano kay pero mo ko yung house
beneficiary ng ABA10 AGRIBIZ, Kabulig Kablasanon.
Sige, man
So dahil maganda ang nakikita kong sitwasyon, so dadagdagan natin ng baboy ang ilalagay natin dito.
kailangan to pa rin. Tumugo ko din 5 dito ba?
Ayan. So.
Dapat ko naman mababalab na bawal.